Karon day guys, ang buhaton nako is hair and makeup sa akoang anak kay lagi naa sila event sa ilang school. Ug kailangan jud ay ipagawas nato ang atoang talent pag-abot sa atoang mga anak. Ug kani nga times isayaw nila sa tinikling sa ilang school. So nag-request ang ilang teacher nga make-upan daw sila og ipangko ilang buhok. Mao nang first, giuna jud nako buhat ang iyang buhok. Kay iyang buhok manggod karon is dali ra kay siya buhaton. Mao nang ako lang siyang giuna kay lagi sa tinikling ang buhok manggod ana is pinapangko ra. Ug ako din na siyang gisprayhan og hairspray kay para jud ang iyang mga buhok is dili manindog ug hipos jud kay siya pagkabuhat. Ug ang tumoy siyang buhok ako lang gisantipid kay para nindot siya tan-awon ug nindot siya style tan-awon. Ug ako na siyang gipang hairpinan og black kay para dili makita nga diay naka hairpin diay ang iyang buhok. Dayon akong gibutangan og bulak kay lagi sa tinikling ako nakita is naa juy bulak sa ilang ulo. Pero wala mo koy bulak nga dagko, mao na kay inana ra nga bulak gagmay ang ako ang gibutang sa iyang buhok. Ug sa pag-makeup guys, ang una na akong gibutang sa iya kay sunscreen kay kana akong sunscreen is pwede na siya sa bata. Gisunod na sa nako buhat ang iyang kilay. Sa iyang kilay guys is natural looking ra ang akong gibuhat sa iyaha. Ug kana sa iyang kilay guys is ako ra sa nang gibagay sa iyang buhok. Ug sa iyang kilay guys is gamitan lang nako nag brow gel soap kay para mudugay iyang kilay bahalag singuton siya or dugay mag-start ang ilahang event. Pagkahuman ana, para nindot tan-awon ang kilay, so kailangan jud ninyo limpyuhan og concealer. Ug next, proceed na ta sa primer. So daghan kay nangutana nako og unsa daw gamit sa primer. Ang primer man gud guys is para mudugay ang ilahang makeup. Samot na og bata ang imong make-upan, so kailangan jud ta magpalaban og primer kay lagi ang bata lihok kay na pwede na magdagan-dagan anytime. Next, sa foundation guys is kamo na bahala og unsay foundation ang gusto ninyong gamiton sa inyong anak. Ug ang pinakaimportante sa foundation guys is kailangan jud na ninyo i-blend og maayo. Kay kani man gud nga makeup akong gibuhat karon is kailangan jud og plakado ni siya kay lagi bawal mi mosulod mga parents sa ilang school ani nga time. Next, nagbutang na ko concealer. Sa concealer akong gigamit kay si Fit Me concealer. Ug nagbutang na sa ko contour ani niya guys kay lagi ang iyang buhok karon is grabe kahipos kay lagi pinapangko. So kailangan ipagamay jud nako ang iyang nawong ani nga time kay para mabagay ra iyang nawong ug ang iyang hairdo. Ug sa contour day guys, ang akong gigamit ana is cream contour. So kailangan jud na ninyo i-blend og maayo. Ug sa powder, ang akong gigamit ana kay si Nichido Creamy Glow kay kana nga powder is perfect na para sa mga oily skin. Ug gibake na sa nako na iyang powder samtang nagbutang ko og eyeshadow niya. Ug sa eyeshadow sa akong anak, so ako lang nang gibagay sa dress nga iyang suoton. Ug kaning gibuhat nako nga eyeshadow guys is simple eyeshadow ra jud ni siya. Ug gipick upan na sad nako na og powder sa sales lady guys kay para mo long last ang iyang makeup. Ug sunod, nagproceed na sad ko ani sa iyang powder contour. Mao ni pinaka-importante ang iyang powder contour kay lagi ato ang i-emphasize ang iyang nawong. Ug sa powder contour guys, maskin unsa nga product nga available nga naa sa inyong makeup dira, so pwede ra sad ninyo gamiton. Ug ang sa blush on, ang akong gigamit ana kay si pink blush. Then gisunod na sad nako ang pagbutang sa highlighter kay ang highlighter isa jud na makadalag nindot sa makeup. Kay mao nay magdalag blooming or magdalag fresh sa imong nawong ang highlighter. Ug kani diay tanang pagka makeup pa guys is wala na ko napakita sa inyo ang step by step sa pag makeup.
Kay lagi nag-apas ko sa oras. So sa next video na to is ako na itudlo sa inyo ang step by step sa pag-makeup. Ug sa iya ding lipstick, guys, so duha ka color ang akong gimix ana kay para ma-achieve nako ang color nga gusto nako. Kay ang sanina man gud nga iyang suoton sa iyang tinikling kay ang color kay naay red nga pagka-pink. Mao nang gibagay nako ang iyang lipstick sa iyang sinina kay para nindot kay siya tan-awon. Ug kana iyang eyeshadow is ako lang pud nang gibutangan og glitters kay para gising kay siya tan-awon ba. Ug nagbutang na sad ko nag liquid eyeliner sa iyang eyes kay para mosamot og kapikot ug kanindot tan-awon ang iyang mata. Ug ang last nga mokumpleto sa ato ang makeup look karon, guys, is kailangan ta mag-spray og mist. Ug paghuman sa makeup sa akong anak, guys, so inana nakagwapa ang ako ang anak. Ug inana ra ang iyang makeup, guys, so fresh looking ra siya tan-awon. Ug kailangan ra jud ay ipagawas sa atong talent sa atong pagkainahan ani ba. Kay para makasave tang mga inahan. Kay kung magpa-makeup pa man gud ka sa lain, so medyo makagasto na jud ka og medyo mahal-mahal sad. Mao nang ubang parents is nang problema sila og asa sila magpa-makeup nga barato ra. Pero ko kay kabalo mo ko gamay sa makeup, so ako na jud tanan mag-makeup sa ko ang anak. Kung na siya event sa school, so mo na kailangan jud ipagawas nato ang ato ang talent. Ug kaning mga panahon na is gibawalan jud mi og pasulod. Mo na kaming mga parents is naa mi gawas sa gate nagtagad. Ug dili sa namo ma-retouch ang ilang makeup, mo na kailangan plakado daan ang ilang makeup. Ug pag-abot namo sa school ani nga time, so daghan kay naka-appreciate siyang makeup ug daghan kay nakaingon nga gwapa daw kuno kay akong anak ug nindot daw kuno kay ang makeup. Ug siyempre proud sa kay ko sa akong kagalingon kay lagi kung di ko mahilig sa makeup, so di jud ko kabalo mo makeup siguro. Kay ang pag makeup man gud, guys, is dali ra jud kay siya tun-an. Mo nang blessed kay ko kay lagi ang akong mga kamot is kabalo jud mo buhat ana. So dili na ko kailangan mangitag mag makeup ay or dili na ko kailangan mo gasto og 1.5 para ma-makeupan ang akong anak. Ug anyway day, guys, so mao ra jud na ako i-share sa inyo ug diri na sad ta mahuman. Mao nang bye oy.